Okay, so parang araw mga teknik at meron tayong Wansa T V dito. Nasa, ayaw ko kung ilang inches to. Ang problema nila, wangat walang backlight. So isang paraan para ma-check natin yung T V kung backlight nga ang problema, gagamit tayo ng ilaw. Ayan, naka-standby po siya ngayon. So ilawan po natin siya. Ayan. Tapos power on natin. Ayan. Ayan ang mga teknik. Kitang-kita yung Wansa na logo niya. Ayan. So backlight ang problema. So yan, bubuksan po natin. It's either backlight, yung backlight uh, L E D mismo o yung kanyang pinaka uh, backlight controller. So buksan po natin. So yan na po siya mga teknik. So ito yung ating pinaka main board. Yan. Tapos ito yung ating backlight. Ito yung pinaka backlight uh, circuit. So unang-una natin gawin, pinakamadali. Oops, parang naglulus ito mga teknik. Ayan, no. So yan, mag uh, tester po tayo ng backlight gamit ng ating backlight L E D tester. Power on. Yan. two hundred. So tutukan po natin mga teknik. Power on. Yun, buhay yung kanyang backlight mga teknik. Buhay. Nakita niyo ba umilaw? Kasi ayan, oh, meron siyang pumapasok ng fifty. Yan, umilaw pati. Yan. Pansin nyo. Yan. Titingnan yung mga ano to, side na to. Umilaw siya. Yan. So, ibig sabihin, ang problema dito sa ating board. Okay yung kanyang backlight. Ito rin lang natin ito kanyang mga diode. Test tayo ng diode. Okay. Okay, good yung ating diode. Saksak natin kung may lalabas. Tignan natin kung may malalabas na voltahe. Magkan tayo. Oops. Easy bolts. Power on natin.
So, confirm mga teknik, sira yung kanyang backlight driver. So, nire-require sana natin dito para mapatakbo yung kanyang backlight, kailangan natin ng fifty or fifty-four volts or more than. So, meron siyang output, ang system napakababa. So, hindi niya kayang i-drive yung ating backlight. Pinaka-remedyo nito, isang option na remedyo, bili tayo ng hiwalay na uh, backlight driver. And bago natin gawin yon, check muna natin yung buong circuit na to. Baka meron lang cold solder sa likod. So, kailangan din natin i-check muna yon. So, mga teknik, tinanggal na natin yung kanyang board at bago tayo mag-decide na mag-install ng uh, backlight driver, so kailangan muna natin i-check yung kanyang main board. Mga teknik. Ayan, so shorted. At saka maliban dun sa diode pala mga teknik, meron siyang katabing resistor din. Ayan. Mapapansin niyo po. Ito yung M seven diode. Yung katabi niya, resistor. zero ohms. Tingnan lang natin kung nag-open o intact pa rin. Ayan, intact pa rin siya. zero ohms. Mahanap kung asan yung problema mga teknik. So, ang last option natin dyan is uh, maglagay tayo ng, ng backlight, backlight driver uh, hiwalay. So yan mga teknik, meron tayong kan dito, L E D driver galing Lazada. Uh, bale nine hundred, ah, nine hundred ninety-seven pesos lang. So mga teknik, hanap tayo ng kan dito, twelve volts or three to five volts.
We need a destructor.
Ito twelve volts mga teknik. Transistor na to. Meron siyang twelve volts. At dito sa dito. So guys, ngayon lang ako nag-repair uh, uli dito sa ating T V na B E C. So ang nangyari kasi mga teknik, nung nilagyan natin ng uh, backlight driver, bumigay yung kanyang backlight. So parang lumalabas na yung ating kinabit na backlight driver. Hindi siya nagko-compensate doon sa kanyang load. 'Di ba yung mga ibang backlight driver, halimbawa, ang kailangan voltage, total voltage is fifty volts. Since yung output ng mga driver natin is total na ginamit yung eighty volts, hindi siya bumaba ng eighty, fifty volts. So hindi siya, kuwan, hindi siya nagbabago. Kasi normally ganun yung operation ng mga backlight driver. Depende sa load nila, nag-a-adjust sila ng kusa kung ilan yung load nila. Sila, anong nangyari, dahil nga mataas yung voltahe, may mga backlight na bumigay, kaya tuluyan nang hindi umiilaw to. So, dahil eh, medyo mumurahin yung nabili nating backlight driver, since dalawang circuit to, kung mapapansin nyo, dalawang circuit, pinagparallel lang. At ang kailangan niya yata is parang, hindi ako magkakamali, fifty-four. Kasi sinukatan ko dati dito sa aking, sa tester, parang fifty-four volts. So ang gagawin na lang natin, isi-series na lang natin. Pagsisirisin natin sila at tignan natin. Pero bago that, bago yon, i-repair muna natin yung nasirang backlight. Okay. Buksan natin yung backlight. So yun siya mga teknik, gamit ang ating uh, backlight tester. Yan, power on natin. So kung mapapansin niyo po, three hundred six ang kanyang output. three hundred six. Ito yung plus dito. So ito okay to. Tingnan niyo mga teknik, nagbabago yung kanyang output dahil nag-a-adjust siya. Yan. So okay to. Tapos dito naman tayo. Yan, okay to. Tapos ano tayo rito. So yan. So kitang-kita mga tik, kaya wala nawalan ng ilaw. Isa dito may sira or mayroong kwan dito na may sira, tapos dito rin may sira. Itong dalawang tubo. Oh. So ito tatanggalin natin to. Hanapin natin yung sira dyan. Tapos tingnan natin kung ilang volts ng bawat isa.
Ayan, okay siya mga teknik. At kung papansin nyo rito, three volts yung lumalabas. Ayan, three volts siya. So okay to. Ang positive andito sa side na to. Ang positive. Tapos ito naman pangalawa. Yan, okay yan. three volts. Tapos dito. Yan, sira to. Sira. Sino mga sira? Ito, one, two, three, four. So guys, meron tayong nabili sa Lazada na L E D pero iba yung con kanyang con orientation, parang concave siya. So itas lang din natin three volts to. three volts. Hindi natin papalitan lahat yung buong strip kasi usually pag nagre-repair ang mga professional technician, pinapalitan lahat yan, mga teknik. Pero dahil ito naman hindi kasi tayo nagcha-charge dito, parang ginagawa lang ng pinambablags ko lang. Kaya para makatipid tayo, palitan lang natin yung mga sira. Total, uh, dito lang din naman tayo. So ayaw kasi na, tsaka isa pa, limited yung ating uh, supply ng ganito. Limited. Kaya palitan ko lang yung mga may sira.
Yan. So kung mapapansin, nasa fifty-three. So, kasi nakaparallel sila mga teknik. So mangyayari siguro i-series natin silang lahat. Kung fifty-three magiging nasa one hundred, approximately one hundred volts. Yan. Kasi nakaparallel itong, eh, itong dalawa naka-series, naka-series, tapos pinag-parallel dito. So ang gagawin natin mga teknik, bago natin ilagay yung pinaka L E D niya or display, i-check na muna natin to using yung ating board mga teknik. Ipakita mga teknik. So kung titingnan natin, ito yung kanyang pinaka-wire. Yan. Dalawa siya nakaparallel, dalawang circuit na nakaparallel. So ang gagawin na natin, isi-series natin para at least uh, yung voltahe niya, di ba kanina pa nasa fifty, fifty-three volts, parang ganon. Pag series natin yung fifty-three, magdodoble. Magdodoble siya. Dahil nga itong kwan natin, fix lang siyang eighty volts. So yung fifty-three natin volt, magiging hundred plus yung kaya niya. So binig-, kung nilagyan natin ng eighty-one, eighty volts, at least ilaw siya. Yan, yan ang gagawin natin. Okay. So ayun mga teknik, naka-series na sila. Tignan natin ngayon kung ilan yung voltahe na ilalabas nito. Yan. So <clears throat> pag nilagay natin yung load, yan, naging one hundred seven mga teknik. See? So yung sinasabi ko, nag-a-adjust. Ngayon, kinompensate lang natin yung output nito. Kasi nga fix lang eighty eh. Tingnan natin yung eighty volts, kaya niyang pailawin lahat. Yan. So yung mga teknik ang ginawa natin, ayan, nakakabit na siya sa ating uh, board. Tapos dito pinag-series na natin yung terminal mga teknik. So, saksak natin. Ayan, tingnan natin kung gagana. Ayun, mga teknik. Titignan niyo mga teknik, umiilaw na siya. Tapos, ayan o. So, yan, okay na siya mga teknik. Ganun lang gawin natin. Balik na natin yung panel. Okay, thank you Lord. Thanks God. So yan mga teknik, i-finalize po natin. Pero so yan, final testing tayo. Saksak natin mga teknik.
Yan mga teknik, Wansa. Wansa, kita nyo, okay na. So yan, halimbawa mag gusto ko ng source, ayan mga teknik. Ayan na po siya mga teknik, oh, thanks God, at naayos na rin yan. Naka-connect siya sa H D M I sa isang laptop. So mag-play lang ako ng isang video sa YouTube at tingnan ko lang din yung sound niya. Ayan. Kung makikita niyo mga teknik, may mga ibang portion na medyo mas maliwanag. Dahil uh, bago, mas maliwanag. Isa rin yung kan, dahilan. So hindi siya uniform. Kaya talagang mas advisable talagang palitan lahat. Yun nga lang, siyempre ayaw kong maubos din yung ating uh, kan, yung ating uh, supply pagdating sa kan, sa uh, sa backlight. Ito rin lang. So, mga teknik. So unang bumungad yung uh, video ni Tiknik lang Bai. Yan. Yan. So, yan mga teknik, praise God at thanks God at naayos din siya. Yan nga lang, talagang uh, doon sa kinabit nating uh, kwan L E D, mayroong konting kwan. Pero ang mahalaga, gumagana. So hanggang dito lang tayo mga teknik. More power sa inyong lahat at maraming salamat sa Panginoon sa karunungan. Yan. Dahil uh, siyempre nagtitipid kasi tayo dahil uh, wala, limited lang yung supply natin eh. Ayaw ko rin namang mapagastos siya may-ari kasi unang-una, lumang model na to, tsaka isa pa, bumili na sila ng panibagong T V nila. So yan, mabagal lang yung internet. So ay, hanggat maaari ayaw kong mapagasto yung kwan natin, mga kapatid nating nagpapagawa. Eh, pyesa lang yung papalitan. Kung biruin mo kung buong, buong L E D lahat yung papalitan, ang dami nun. So napalitan lang natin apat plus yung uh, tawag nito, yung kanyang regulator. Ang tawag nito? Backlight uh, driver. So yan mga teknik, hanggang dito na lang tayo. Thanks God sa karunungan at kaalaman. Naka-repair naman tayo ng ganito ng medyo makatipid lang tayo. Tsaka mura lang din yung kinabit nating kan, backlight driver kasi galing sa Pilipinas yun. Binili natin sa Lazada. So yun lang babayaran ng ating uh, kan, kapatid, pati yung mga backlight. Yan. Lahat lang ng mga materialis na napalitan natin. So hanggang dito lang tayo. More power sa inyong lahat and God bless.
Okay, so parang araw mga teknik at meron tayong Huawei rito na i-repair.
Okay.